Sir Jimmy, ayaw niyo po makipag-usap sa amin. Ang gusto lang namin, mabawi yung savings namin sa inyo.
Walang natitira sa sahod ko. Makahulog lang ako sa share ko. Tapos ganyan ang gagawin mo sa amin.
Ano ba itong savings na sinasabi ninyo?
Kinakaltas po sa sahod namin para po sa savings.
Para
Pag hindi ka po nag-member, hindi ka na po pwedeng magtrabaho sa kanila.
obligasyon to, mandatory. Ngayon ako nakarinig nito, ano?
Nung nag-pandemic, yung mga miyembro po na may mga utang, hindi na po nagbabayad, nag-resign na. Kahit ako, I resigned.
Miyembro ka ng board, hindi ba? Ng kooperatiba?
Hindi, hindi po kasi ako involved na doon sa kunwa.
Alright, so ang gusto mong sabihin, wala tayong hahabulin at hindi na dapat maghabol kasi lahat may lusot.
Magandang araw po. In behalf of my coworker, kami po ay lumapit sa ipaBITAGmo Help Desk para ireklamo ang Immaculate Heart of Mary Cooperative. Sa dahilang kami po ay kinakaltasan noon ng may fifty, may, may one hundred, depende po sa presyo na gusto naming ipabawas. Sana po ay matulungan po kami. Maraming salamat.
Ano ba itong savings na sinasabi ninyo? Ito ba'y hinuhulugan ninyo?
Kinakaltas po sa sahod namin every Friday para daw po sa ano, sa para po sa savings.
Saan daw yun? Para, yun ba'y mandatory or voluntary kayo nag, uh,
Mandatory po.
binabawas nila?
Opo.
Ano ba itong pakikwento sa akin dito? Parang Immaculate Heart of Mary Multipurpose Cooperative. Ano ba ito? Uh, relihiyon? Or ano, uh, Katoliko?
Hindi po. Ano po siya eh, tahian.
Tahian. Eh bakit ganun ang pangalan? Immaculate Heart of Mary Multipurpose Cooperative. So itong kooperatiba na to, lahat kayo miyembro.
Opo. Pag hindi ka po nag-member, hindi ka na po pwedeng magtrabaho sa kanila.
Obligasyon to, mandatory. Ngayon ako nakarinig nito, ano? So kada linggo, kinakaltasan kayo.
Opo.
Magkano kinakaltas kada linggo para sa iyo?
Sa, nung una po ako, fifty, tapos pinabago ko po, pinataasan ko po.
Yung tinanggal kayo, gusto niyo na makuha yung inyong share ninyo, savings niyo, or mm-hmm.
Yung share po namin, yung savings po.
So Jimmy Navor, nasa linya ngayon, former director uh, of the board of Immaculate Heart of Mary Multipurpose Cooperative. Sir, ano pong issue rito na bakit parang lumapit po sila sa amin? Gusto po nila makuha yung kanilang share, pero parang nahihirapan po sila, sir. Ano bang issue rito, sir?
Actually, gan, gan, ganito kasi yung history niyan. Kasi we were uh, cooperative kami. We were about five hundred to six hundred before the pandemic eh. Marami kami. So medyo kumikita naman yung kooperatiba namin dati.
Okay.
Kasi We are also engaged yung co-op funds namin, which are all of us, including all the workers.
Mm-hmm.
Kami yung nag-pool ng funds dyan ngayon, uh, nagpapautang kami sa mga miyembro.
Kanino po kayo accountable? Kanino po kayo kumukuha ng sinasabing guidelines and regulations or license pagdating dyan?
No, sa C D A, sa Cooperative Development Authority.
So, in other words, sir, so ano to? Bakit di daw po nila makuha, sir, yung kanilang mga savings? Bakit nahihirapan po kayong yung cooperative ninyo ibigay yung kanilang, uh, yung kanilang hinihingi na share nila, uh, tinanggal na sa trabaho?
Oh, kasi nung, nung, nung nagkuhan na po, nung nag-pandemic, siyempre yung mga members nagkawalaan, walang mga trabaho, so hindi na rin sila ma-hire, ma-hire back ng cooperative kasi wala naman po kasing gawa. So anong nangyari, so, nahirapan uma-, umikot yung cooperative, yung mga miyembro po na may mga utang, hindi na po nagbabayad. So nahirapan na po, so nag, nag-resign na. Kahit ako, I resigned.
Sir, matanong ko lang, sino po ang nagde-decide kung ano po ang gagawin doon sa pera na ibinibigay po ng kooperatiba?
Uh, me- meron na pong dalawa na nag-volunteer na sila po yung tumatanggap ng mga hulog at binibigay po sa mga on regular basis.
Kanino po sila accountable, sir? Kanino sila mananagot?
Ano pong account?
Well, pag accountable, there's always somebody on top of them that they're responsible to explain and make sure na malinaw na hindi na pagsasamantalahan yung mga perang tinatanggap po nila kasi baka another rason na naman ang gagawin natin dito.
Wala na kasi, dalawa na lang.
Okay, sir, ganito lang ano, I can hear all excuses and all reasonings ang binibigay niyo po sa akin. Attorney Macy uh, Marcelo, siguro you've been listening a while ago. What, what do you think dito sa nangyari? Kawawa naman itong mga miyembrong lumapit sa atin.
Opo. Yes po, sir. Narinig ko po yung naging pag-uusap niyo po kanina, no? Um, gusto ko lang din pong linawin na si Mister Base po sa record po namin, si Mister Jimmy Nabor po ay isang board of director po ng Immaculate Heart of Mary. Sa report po na na-receive namin, sir, mula po noong twenty eighteen ay hindi na po sila nagsasubmit ng report sa C D A. As of April three, twenty twenty-five, ang status po ng co-op po nila ay dissolved na po. So ngayon pong na-dissolve na po sila, no, ang nag-order po ng dissolution, sir, ay kami po sa C D A dahil nga po hindi na po sila nagsasubmit ng report.
Mm-hmm. Okay.
Ngayon po, pagkatapos po ng dissolution, kailangan pong mag-liquidate ng co-op o yung tin- within three years po, no, o, o yung tinatawag po natin na winding up period.
Mm-hmm.
So lahat po ng mga assets ng co-op, yung hard assets po, kung hard assets, kung may real properties, equipment, vehicles, kailangan pong ibenta po yan para po mabayaran po yung mga obligations po ng kooperatiba. Isa na po dyan ay yung share capital at yun pong savings po ng mga miyembro.
Matanong ko lang, no, kasi nabanggit nitong kausap namin na former director itong si Sir Jimmy na meron daw mga dalawang volunteer ata na nagmamanage pa rin ng tinatawag natin na funds ng kooperatiba. So ibig sabihin, ma'am, even if nag-issue kayo ng April three, twenty twenty-five ng dissolution or pag-dissolve ng tinatawag natin na kooperatiba, ay hanggang ngayon ay mukhang nag-ooperate pa rin sila.
Opo. Yan sir ay hindi, ngayon, ngayon lang namin nalaman ang ganyang impormasyon sir. At um, ipapa-imbestigahan po namin yan dun po sa tao po namin sa field kung sino po yung dalawang taong hanggang ngayon po ay nag-ooperate po.
Pinahintulutan niyo ba itong dalawang volunteer nagmagandang loob na tang tumanggap pa ng mga pera, kayo mga nasa board, may pahintulot ba?
Ay, ay, hindi, hindi, hindi po kasi ako involved na doon sa co- That's why,
Alright, kahit na, kahit kung hindi ka na involved, eh, bakit alam mo to kung hindi ka involved? Hindi ba? Ang tanong, legal ba yun o illegal?
hindi ko po masabi.
Ayun, hindi mo masabi.
Oh, hindi ko po mas
Ngayon, kung hindi mo nasabi, ikaw ay miyembro ka ng board, hindi ba? Ng kooperatiba?
Hindi, wala na po kasing board.
Kahit na wala ka ng board, pero teka muna, kaninong asset to? Bakit, bakit pinahintulutan ninyo? So, ang gusto mong sabihin, wala tayong hahabulin at hindi na dapat maghabol kasi lahat may lusot. Ba- kasi pag may gusot, may lusot. Parang ganon.
Hindi, hindi naman po. I, I,
Okay, sige, ganito lang, Jimmy. Ano, Attorney Macy, do you accept that explanation?
Actually sir, dapat hindi na po sila nag-ooperate sa ngayon at hindi rin po kami nakareceive ng report about po dun sa sinasabi po niyang dalawang tao na nagkokolekta para po sa co-op, no?
Mm, under the guidance daw ng may, uh, may, uh, may C P A pa raw ng tanong, ang hindi ko maintindihan na ay, this person does not want to accept responsibility and he wants to escape.
Um,
Para siyang si Houdini, magician, na dahil nangyari yan, sorry na lang, parang gano'n ang gusto niya sabihin. So everybody must just simply understand. Sa palagay mo kaya walang pananagutan dito yung mga dating board?
magkakaroon po ng pananagutan ang board kapag napatunayan po na sila po ay may ginawang katiwalian o nagpabaya po sa kanilang trabaho, no, bilang board of directors po. Uh, yan po sir ay nangangailangan pa po ng uh, masusing investigasyon dahil sa ngayon po ay wala po talaga kaming nare-receive na report um, about po sa operations po ng co-op dahil pag nagpapadala po kami ng letter sa kanila, bumabalik lang din po yung letter at hindi na po malocate ng kartero yung pong kooperatiba.
Mm,
Um, maaari pong magsampa ng kasong uh, kriminal, yun pong mga members po ng co-op. Actually, threefold po ang kanilang um, liability eh. Pwede pong administrative, uh, criminal, and um, civil po, no?
mm-hmm.
Sa administrative liability po kasi, ang pinakamabigat na penalty po doon ay matanggal po sila bilang board of director.
Eh, wala na sila eh. Wala na daw yung mga board eh.
Hindi na po yon. Yes po, hindi na po yun, um, kumbaga hindi na siya available na remedy, no?
Mm, mm.
Uh, maaari po silang magsampa ng kasong kriminal po. Mabigat po yan dahil ang penalty po dyan ay five to ten years of imprisonment po, no? At meron pong multa na hindi bababa at hindi tataas sa five hundred thousand pesos.
Ayun.
Yan po ay maaring isampa ng mga miyembro against po dun sa mga board of directors or officers po na gumawa ng katiwalian sa kooperatiba o nagpabaya sa kanilang mga trabaho.
Attorney Batas, narinig niyo ba exactly what's going on?
Opo, Ginoong Ben Tulfo, at uh, tayo po ay sumasang-ayon sa sinabi ng mabuting abogado ng Cooperative Development Authority mula po doon sa rehiyon Actually po, yung mga ganyang klase, may tuturing pong paglabag sa Artikulo three fifteen ang ating Revised Penal Code. Nagpapanggap po sila, nagpapatuloy sila sa pagiging kooperatiba. Pero sa totoo lang po, dissolved na po pala yan. At meron na pong uh, tungkulin yung mga natitirang miyembro o ng uh, Board of Trustees o ng kung sino mang executive officers na pumasok sa liquidation nito pong kooperatiba at magsumite sa pinakamalapit na C D A office, uh, Cooperative Development Authority office, ng kanilang uh, liquidation report kasama na po yung uh, itemization of all remaining assets and remaining finances kung meron pa. Pero kung nagpapatuloy po sila, Ginoong Ben Tulfo, mga kabayan, sa pagtanggap ng pera at sa pagba, pagpapanggap na nagpapatuloy ang kooperatiba, abay malaking kasalanan po yun, estafa po yun, at pwede po silang maparusahan ng pagkakakulong, depende po sa halaga ng kanilang sinisingil.
Yeah, Sir Ben, can I just, kunyari, let's say, ask those two girls, pumunta sa C D A at ka-, pumunta doon sa C D A at i-, i- pakita nila yung, yung kwan nila, what they're, what they are actually kwan, uh, into right now, para at least maliwanagan yung mga, yung mga at stake.
Asking?
Kasi technically I'm kwan, uh, kasi lumalabas po parang, uh, sinusuba namin yung mga tao eh, which from
Parang gano'n na nga, sir, ang dating.
Sir Jimmy, nung nag-try po kami na kausapin kayo, ayaw niyo po makipag-usap sa amin.
po.
Yung guard po, sinasaran po kami. Ang gusto lang po sana namin, mabawi yung share namin, yung savings namin sa inyo. Madami po kami.
Sabing ganyan.
Pinaghirapan po namin yun. Halos wala pong natitira sa sahod namin.
Meron po kasi makikita niyo naman po yung cooperative was in very good standing for many years eh.
Oo nga po, eh, laki-laki nga po ng ano natin, ng tubo. Eh, magkano lang po nakukuha namin na dividendo? Yung one thousand, two thousand sa loob ng isang taon. Malaki, malaki na po ba ang tubo yun?
Ah, pwede naman ipakita sa C D A magkano ang magkano yung kwan mo, magkano yung share mo, magkano kinita mo, magkano inutang mo, magkano binayad mo. Lahat naman yun, meron silang record doon eh. Lahat naman ng records since two thousand, nung nag-umpisa tayo hanggang two thousand eighteen, except nung nag-pandemic na, which is nagkagulo na, okay? Intact ang records eh.
Sir, ako po, sampung taon na. Gusto ko lang makuha yung share ko. Walang natitira sa sahod ko. Pakaltasan lang sa share ko, isang daan sa tuwing Biyernes yan.
Eh,
Wala akong natitirang sahod. Halos naglalakad ako umaga at saka gabi. Makahulog lang ako sa share ko. Tapos ganyan ang gagawin mo sa amin. Sampung taon?
san, san, sandali lang, sandali lang. Okay, hindi ko alam yan. Baka naman may utang ka na dinideduct ng kooperatiba. Kaya wala natitira sa'yo.
Sir, isang... Sir, ang capital ko po,
Sandali lang.
Magkano ka?
sixty thousand po.
Wala.
sixty thousand daw ang kapital. Nangutang ka ba?
Ma- pero nakapagbayad ka.
Tapos na po. Opo.
Magkano na utang mo noon?
Mga fifty plus po.
fifty, natapos mo lahat.
Pero natapos ko po.
May record ka noon.
Opo.
Kompleto ka.
Opo.
Mm-hmm.
Po.
Hindi, yung sinasabi niya kasi na walang natitira sa kanya, eh, hindi ko, hindi po namin makuha niyo kung siya yung umuutang.
Hindi, gani- ganito lang naman, Jim. Kung, uh, Jim, okay, naintindihan ko na, Jim, ano? Uh, da, kay, ito yung dapat kasi na dapat napapaliwanag, Jim. Hindi yung pinagtatabuyan, pinagsasarhan daw sila ng gwardiya. Hindi naman siguro makaabot sa amin to kung natugunan nyo, napaliwanag nyo sa kanila ang haba ng panahon. Eh may sinasabi po sila, lumapit daw ata kayo, tapos pinagtabuyan kayo.
Sinara po yung, sinara po yung gate.
Sinara yung gate, hindi kayo makapasok.
Hindi po.
O yun, eh yun yun, lupit noon, Jim, nakaabot dito. Kung nakikinig uh, kay, kay uh, Attorney, uh, Attorney Macy, narinig mo to, Attorney Macy?
Yes po, sir. Opo, nakikinig po ako.
Oh, nakikita mo naman kung paano yung kalbaryong dinanas nito. Eh, si Jimmy kasi, sabi niya, sumasama ang kanyang loob. Hindi naman to personal, eh. Ito'y trabaho to.
Tama po kayo, sir, na kaya po umabot sa ganyan na hindi po na ipapaliwanag sa mga miyembro po ng kooperatiba. Yun pong estado ng co-op po nila, no? Sa C D A naman po, sir, para matulungan po namin sila dahil nasa liquidation phase na po yung co-op, ipapatawag po namin, sir, yung mga officers po nito at yung mga parties po para mapag-usapan po yung liquidation at, ah, kung may assets pa po yung co-op ay maibigay po yan sa mga miyembro po.
Oh. Yun.
Kung maaari po sana, sir, ay pumunta po sila dito sa aming opisina para ma-advisean po namin sila kung yun pong mga available na remedies po na pwede po nilang i-exhaust, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, pwede po kasi silang mag-file ng kaukulang kaso laban sa mga officers at, um, at yung liquidation po na sinasabi ko po para po malaman po nila yung proseso kung may assets pa po yung co-op, yung pong, yun pong mga assets na yun dapat ma-distribute po yun sa mga miyembro.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Okay. Andiyan pa ba si Jimmy? Nandiyan ka pa?
Yes, yes, sir.
Siguro panahon din para mabagyan kayo ng uh, pagkakataon, magpaliwanag, magpaliwanagan.
Yeah.
Th- thank you so much, Jim, ha?
Yes, oo. Salamat po, salamat.
Alright, sige. Alright, okay. I-refer na yan namin kayo dun sa aming I B M I N G O, ano? Titingnan namin kung ano magagawa namin sa inyo mga lumapit sa pagdating sa kooperatiba. Okay ba sa inyo?
Opo.
Ay, usap na lang tayo sa baba, ha?
Salamat.
Walang ano man.
So, dyan tayo nagtatapos sa ating programa ngayong araw. Lahat ng reklamo, sumbong at hinaing, pinapakinggan ng maigi, sinusuri, iniimbestigahan at inaaksyonan dito sa mas pinalawak at mas pinalakas na ipaBITAGmo Help Desk.